Sa loob ng isang masayang pamilya,
Ayan, ang ganda-ganda talaga ng baby ko. Mukha na talagang prinsesa.
Siyempre naman, Mommy. Mana ata ako sa inyo.
Pero pagkaharap ng daddy, siya naman daw ang kamukha.
Wala na siyang hahanapin pa. Ngunit dahil sa isang trahedya na mula sa isang taong malapit sa kanya,
Bakit sister ko? Anak ko ba na? Ayoko, Mommy.
Tatangayin ang mga pinakamamahal niya sa outer space.
Dinispatcha niyo ba talaga sila?
Yun naman po talaga ang plano. Successful na po sana eh. Kaya lang, hinigop sila ng
Hinigop?
Kitang-kita namin, talagang hinigop ng spaceship.
Simula ngayon, ang buhay na kinagisnan ay maiiba na.
My name is Josa. You know my name. Of course, nadidinog ko kayo. At ikaw si Bruce, hindi ba?
Mula sa ABS-CBN, inihahandog ang isang adventure na kikiliti sa inyo.
Langit na langit ka kahit na lupa ako! Impyerno! Pero ito yung nararamdaman ko sa'yo. May pagtingin ako sa'yo.
Ayun! Nagkami na dito lamang sa SNN Showbiz News ngayon. Alam mo naman na may primary complex si Bruce.
Anong primary complex?
Yung bang walang tiwala sa sarili, mababa ang low esteem, insecure.
Inferiority complex yun, primary complex, batang may TV.
Ako nga pala si Bruce.
Adonis.
Ako kasi training cameraman eh.
Ah, ako. Isa akong training cameraman for 6 years.
6 years? Training ka pa rin?
Ako pala si Lois Magzano.
Bruce po.
You're so cute.
Ah, hindi naman. Sapat lang.
Hindi ka ba sanay sa akin? Sa mukhang to?
Hindi ka ba sanay sa reaksyon ko?
Sanay na nga ako, kaya nga hindi ako nagagalit sa'yo. Di ba, over?
Good.
Samahan sina Adonis, Josa, Bruce at Jackie sa pag-welcome back sa pambansang alien ng lahat, Kokey at ako! Malapit na!
Hawakan mo yan. Ay! May enano mande! Uy! Adonis! Ah! Ay! Ay!